Sa Tambayang Makabayan. Kamusta po kayo, mga katambay? Sana po nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Ito po, umpisa na po natin. Huwag na po tayo magpatumpik-tumpik. Katambay, pag-usapan po natin. Nagsalita na po ang ating VP Sara. Siyempre, dito po sa talagang walang kamatayang PI, nagsalita na po ang ating Vice Presidente na talagang walang karespe-respeto ang ginagawa ng ating mga politiko, lalo yung mga nag-iisip ng People Initiative na yan, yung PI. Ito po, pakinggan po natin ang pahayag ng ating VP Sara dito sa panayam sa kanya. Ito po, pakinggan po natin, mga katambay.
Binasag na ni Vice President Sara Duterte ang katahimikan kaugnay ng napapaulat na pera kapalit ng pirma para sa People's Initiative. Sa isang pahayag, iginiit nitong patuloy itong nangyayari araw-araw sa lungsod ng Davao at sa iba pang bahagi ng bansa. Ayon sa Vice President, isa itong uri ng pananamantala sa kahirapan ng mga mamamayan at kawalan ng respeto sa karapatang magdesisyon ng malaya, walang takot o impluwensya gamit ang salapi. Nababahala rin umano ito sa travel advisory na inilabas ng pamahalaan ng Canada laban sa pagbiyahe sa ilang bahagi ng Pilipinas dahilan umano ng mga insidente ng terorismo, krimen, armadong sagupaan at kidnapping. Panawagan nito, unahing pag-usapan ang kapakanan ng mga Pilipino kaysa pagpapapasok ng mga dayuhan sa bansa. Dapat din anyang ingatan ang saligang batas.
Ayan po, meron pa po isa. Pakinggan po natin naman yung nangyayari naman po sa Davao, mga katambay. May naglulunsad na rin po sila ng mga protest po ngayon sa Davao para dito po sa PI. Mga PI sila, katambay. <laughs> Pakinggan po natin.
Mga Dabawenyo nagpahayag ng mahigpit na pagtutol laban sa kontrobersyal na People's Initiative para amyendahan ang konstitusyon. Si MJ Mondihar magbabalita live mula dyan sa Davao City. MJ, mayong gabi.
Jade, mayong gabi, gikan diri sa Dakbayan sa Davao. Ayon sa ating mga nakausap kanina, ang nangyaring event ay ang totoong People's Initiative dahil lahat ng mga dumalo ay mga totoong volunteer.
Mahabang pila ng mga sasakyan sa isang kalye na ito sa Calinan, Davao City. Sasakay dito ang mga Dabawenyo na sasama sa pagkilos para maipaabot ang kanilang mensahe sa mga nakaupo sa kapangyarihan na sila mga taga Davao ay hindi na bibili ng pera.
Namong Davao.
Not for sale din na siya. Ang mga Dabawenyos, not for sale.
Isang caravan ang ginawa ng mga volunteer mula Calinan papuntang Rizal Park sa downtown ng Davao. Bit-bit ang kanilang mga sasakyan, mga naglalakihang bus at mga motorsiklo, lahat nagkakaisa para tutulan ang tinatawag nilang pailalim na People's Initiative para amyendahan ang 1987 Constitution. Kinundena nila ang pag-aalok ng pera o ayuda kapalit ng pirma para sa Chacha. Kaya pagdating sa Rizal Park, ito na ang naging eksena. Ayon sa mga nagkakaisang kapitan ng Calinan District, kusang sumama ang mga tao sa pagtitipon.
So mao na, sir, nga nibarog mi mga taga Calinan District nga mao ni ang tinuod nga People's Initiative nga nilihok mi og lakang pinaagi sa mga mugbong mga tao, mga yanong lumulupyo.
Pati mga IP community sa Davao City sumama rin para igiit ang kanilang pagtutol sa ginagawa ng ilang mga politiko.
Voluntary sila nagpunta dito sapagkat alam nila ang Dabawenyos, iba ang Dabawenyos kahit nakatira kami sa Book ID, ang Calinan District, more na siya sa Book ID. Kasabot mo kung sa Book ID, taga Bukid. Pero bisan taga Bukid, ang Calinan District, nagkahiusa mi, nagpamatuod bisan sa bukid mi, dili mi mga naong og kwarta.
<coughs> Excuse me po.
Tiniyak naman ng mga kapitan sa Calinan na hinding-hindi sila tatanggap ng pera kapalit ng Chacha. Umaasa din sila na magsisilbing halimbawa sa iba nating kababayan ang kanilang ginawa na pagtayo sa katotohanan na huwag mapadala sa mga paayuda kahit na ang kapalit ng pirma ay cash assistance mula sa AICS, TUPAD at iba pang dole-out program ng pamahalaan.
Isagpa na ko sila ng AX. Ila, 3 mil AX. Tagpaon ko sa 10 mil.
Grabe po, no, mga katambay. Talagang iba na po ang nangyayari sa ating bayan ngayon. Ibang-iba. Ibang-iba na po sa pamamahala nung nakaraan. Ito po talagang tao nagsasabi na yung ginagawa ng Congress doon sa People Initiative na yan, yung PI, mga PI kayo. <laughs> Nakita niyo po, talagang gumagamit po sila ng pera, di po ba? Pera po ang pinaiiral nila. At talagang panunuhol na ang ginagawa. Mismo yung mga kababayan nating Dabawenyo ang nagsasalita na, mga katambay. Di po ba?
Talagang sinusuhulan po sila kapalit ng pirma. Grabe po, grabe. Talagang bilib ako sa mga politiko natin ngayon. Grabe po kayo mga politiko. Ay nako, talagang ayaw nyo na pong maalis sa kanya-kanyang pwesto nyo, ano po, sa inyo-inyong pwesto. Grabe. Kahit mismo si VP Sara, nagsalita na. Nakikita niya na yung ginagawa niyo po, mga katambay. Nakikita na po ni VP Sara. Yung problema po ang hindi nila inuuna. Ang inuuna po nila ay kapakanan nila. Kasi yung ginagawa nilang pag-rebisa sa 1986 o 1987 Constitution na yan, eh meron pong ano po yan. Yan eh hindi lahat sasabihin sa atin ng totoo na agenda nila eh para rebisahin lang yung mga ilang importanteng batas. Ah, hindi po. Mag-uubos ba ho ng pera yung mga yan para doon lang? Meron po mga agenda yan. Yun po eh, pananaw lang ni Kamanong. Pananaw ko lang yon. Hindi po pwedeng wala agenda yan na papabor po sa kanila. Di po ba? Saka halimbawa, for example, mga katambay, mangyari po yan. Kontrolado na po nila yan eh. Yung batas na yan. Sila na po masusunod dyan. Di po ba? Lalo kung binigay na natin yung tiwala natin sa kanila. Di po ba? Pag pinirma natin yan, makalikom sila ng tamang pirma riyan para yan eh maribisa nila. Eh tayo po ba eh, may pangahawakan sa kanila na hindi nila tayo oonsihin? Di po ba? Eh sa nakikita natin ngayon kung paano nila patakbuhin ang ating gobyerno, mas inuuna po nila yung pangsarili nila kaysa sa problema ng ating bansa. Di po ba mga katambay? Napakaraming problema. Mismong si VP Sara natin na nagsasabi na pati ang Canada, di po ba, may nagkakaroon tayo ng problema. Lalo sa mga turismo natin na mga Canadian, di po ba? Dahil nandito pa rin yung problema sa atin. Di po ba? Kidnapping, di po ba? Nandiyan pa yung mga NPA, hindi pa naman nawawala yan eh. Ano ginagawa ng ating mga mambabatas? Lalo sa Metro Manila, sikat na sikat sila ngayon, mga senador, di po ba? Mga congressman. Kaya mamimiss mo talaga si Tatay Diggs eh. Si Tatay Digong, mamimiss mo. Nung panahon niya, hindi ganyan sila, hindi ganyan ang Kongreso, hindi ganyan ang Senado. Di po ba? Bakit ngayon? Ano ginagawa niyo po, Mr. President? Nagtatanong na po si Kamanong, nasaan na po kayo? Kayo po ang binoto namin. Majority ng Pilipino.
Ba't parang nananahimik po kayo na nagkakaganyan po ngayon ang bayan natin? Meron niyo po bang basbas? Nagtatanong lang naman po si Kamano. May basbas niyo po ba yan, yung PI na yan? Kaya po hindi niyo pinatitigil yan. Di po ba? Kaya niyo naman ho rebisahin yan eh. Kahit hindi niyo gamitin yung chacha na yan. Kayang-kaya ho ng mga Congress niyan. Kung ano yung napaka-importanteng batas na sinasabi nila makakatulong sa ekonomiya natin, yun ang pagtuunan nilang pansin. Dahil mambabatas sila eh. Di po ba? Yung napaka-importante lang po, di po ba? Para umubos tayo ng limpak-limpak na salapi. Saan ho nanggagaling yung pera na yan? Sa bulsa ba ho nila yan? Di po ba? Buong Pilipinas, magbibigay ka ng ayuda. Palalabasin mo, sabi ng mga Dabawenyo, hanggang 10,000, 10,000. Di po ba? Gaano karaming pera ang pamumudmud mo kung wala kang interest dyan, di po ba? Eh kung sa simpleng arithmetic lang po, yung laki ng perang gagastusin dyan, aba, itulong mo na lang sa pangangailangan ng mga Pilipino, lalo sa bigas. Di po ba? Abay, pagka nag-angkat tayo ng bigas, kung kulang tayo sa bigas, eh baka mapababa natin yung presyo ng bigas dahil maraming dumarating na angkat ng bigas, di po ba? Huwag lang i-hold ng mga smuggler natin, saka yung mga malaking korporasyon na hino-hold yung bigas, sabi nila naka-hold. Yung iba, nakatago nga lang, di po ba? Sa kanila-kanilang mga taguan. Bago ilabas, eh, pinatataas mo na presyo. Sabi nila, di ba? Di umano. Kaya ano na nangyayari sa atin, bayan, mga katambay? Ano na nangyayari? Ganyan na po ba ang 6 na taon na dadanasin natin sa ganitong administrasyon? Watak-watak eh. Walang leader. Nakikita po ni Kamano ngayon, walang leader ang pamahalaan natin ngayon. Lahat po bida. Bida sa Senado, bida sa Congress. Di po ba? Wala eh. Nasaan ang leader? Hindi ba pwedeng patahimikin mo muna yan dahil bilang ikaw presidente, oh, stop muna kayo. Ito muna pagtuunan natin pansin, di ba? Huwag muna yan. Pag maayos na bansa natin at maayos na, wala nang problema, saka nyo isingit yan. Di po ba? Eh ngayon, patong-patong ang problema natin. Napakataas. Napakataas ang problema natin. Saka mo isisingit yan, PI na yan. Mga PI kayo! <laughs> People Initiative yan, mga katambay.
<laughs> Matatawa ka na lang talaga, oh. Ay, nako. Kaya, yan, nakita nyo, nagsalita na si VP. Aba, mga politiko, kung gusto nyo pang manalo ulit sa susunod na halalan, aba, umayos-ayos po kayo. Hindi po lahat ng Pilipino nabibili ng salapi. Saka tayo po mga Pilipino, matuto na po tayo. Kung tayo babayaran, eh, kunin nyo. Kailangan eh. Pero wag nyo sila iboto. Di po ba? Maging matalino na po tayong botante. Malapit na po halalan. Next year na po. Tatakbo na po yung mga congressman natin, mayor. May mga senador na tatakbo na rin dyan. Di po ba? Maging smart po tayo. Kung ganyan po nakikita natin sa mga politiko natin, hindi na po sila makabayan. Puro pang sariling interest na lang po, mga katambay sila. Kaya nga sinasabi ko, dito, komento ni Manong, sinasabi ko yung komento ko na talaga nakita ng dalawang mata ko na nagkaroon ng Duterte leader. Hahanap-hanapin mo na talaga, kabayan, yung Duterte sa nakikita mo ngayon. Wala pang 2 taon na nakaupo itong pumalit. Isang damukal na issue. Wala pang natatapos na problema. Yung 20 pesos na bigas, hindi pa nga natatapos, pero ang issue napakarami. Di po ba, katambay? Talagang mapapalakpak ka na lang. Bravo! <laughs> Di po ba? <laughs> Pasensya na po. Medyo nataas lang ang boses natin kasi naawa rin po ako sa ating sitwasyon, saka yung perang ginagastos nila. Imbis na ilaan mo na lang sa napaka-importanteng kailangan ng department natin, mga department natin na kulang na kulang sa budget na nakakatulong sa ating mamamayan, sa ating mga kababayan. Doon mo lang ilalaan, di po ba? Sa PI na yan. Kaya po mga katambay, muli po, medyo pasensya na at nataas ang boses natin dahil medyo ano lang po. Sa susunod po, abangan nyo po yung ating susunod na vlog. Muli po, tinatapos na po natin si VP Sara po. Suportahan natin ang kanilang mga gawain, mga plano sa ating gobyerno. At sa tingin ko naman po, sila lang ang maaasahan natin ngayon, ang mga Duterte, dahil nakita natin kung paano sila mamuno. Ay nako. Muli po, si Katambay Kamanong. Maraming salamat po. Sa muli po, nag-iiwan po muli na kaya natin to, mga Pilipino. Mabuhay Pilipinas, mahalin natin ating bansa. Paalam.